Mga kapatid, pamilyar ka ba sa indoor farming method na ito? Ang tawag dito ay hydroponic farming at naispatan ko yan sa loob mismo ng isang restaurant. Ang hydroponic ay isang teknik ng pagpapatubo ng halaman gamit ang tubig. Karaniwang ginagamit ang hydroponic production system ng small farmers, hobbyists at small enterprises. Dito nga sa Kusina C Kitchens, ginagamit na ito upang sariling makaani ng mga sangkap sa kanilang mga pagkain o yung mismong siniserve nila sa mga customer. Ano nga ba ang benefits nito?
Before not, we're not using hydroponics. Every three days, they have to deliver to us. Now, we're using hydroponics. Once a week na lang sila magdi-deliver sa amin. They're just gonna deliver the seed and we'll grow it here. So we save emission, we save all of this uh, top-up delivery cost. So at the same time, we get it fresh. We get it what we wanted, kung anong klase, anong sukat ang nakukuha namin because we pick it on our, on our own talaga. Tapos kung ano rin yung variety na gusto namin, that's the time we align it kung ano yung season ngayon, ito pinakamaraming lumago. So that's the one we get. So, hindi kami na nauubusan ng stocks kasi align kami sa hinihingi ng nature tsaka at the same time sa pinoprovide sa amin ng supplier.
Eh, may epekto ba naman kaya ito sa lasa ng pananim?
The difference that personally na na-experience ko sa taste ng hydroponics at soil, mas strong lang talaga yung flavors ng nasa soil. The hydroponics naman talaga medyo bland, pero mas mae-enjoy mo yung flavor ng mga dressings mo pag si hydroponics yung gamit mo. Hindi siya ganun ka-overpowered.
Isa lang yan sa mga pakulo ng restaurant na ito sa HiltonManila sa Pasay City. Nito lang April three ay inunveil nila ang Campus, isang innovative co-working space kung saan maaaring ma-enjoy ang kanilang malawak na food variation sa kanilang buffet at working amenities. Mayroon ditong dedicated workstations para sa inyong meetings at iba pang corporate activities. Ito na siguro ang pantanggal umay sa boring ninyong setting sa office. Pagdating sa mga pagkain,
Siyempre mga kapatid, hindi tayo magpapahuli. Titikman natin ang Filipino cuisine na kung saan ang uh, specialty nila ay ang sisig.
aba, panalo rin! Itag nyo na ang inyong boss at ayain sa campus. Bukas sila mula Lunes hanggang Biyernes. Magagamit ang co-working facilities mula twelve p m hanggang four thirty p m. Accessible naman ang buffet hanggang two thirty p m. Para sa iba pang contents tulad nito, i-follow lang ang social media pages ng News five. Ako si Louie Urhino, News five Digital.